Sa hindi po nakakaalam, ito ang tinatawag na kalumbibit. Itong kalumbibit, ito matinik, natinik agad ako. Ito ang itsura ng kanyang dahon. Ayan, oh, meron siyang tinik-tinik sa mga gilid. Oh. Ayan, ang kalumbibit. Ito, oh, marami siyang, tingnan nyo, maraming tinik siya. Oh. Oh, natinik na naman ako. Ito. Marami siyang maliliit na tinik itong kalumbibit. Ito ang dahon niyang ito, dikit-dikit. Ayan ang kalumbibit. Ang dami pala dito sa Quezon na kalumbibit. Ayan ang kanyang itsura. Ayan, tumataas din siya. Pero siya parang matinik. Sobrang daming tinik nito. Ito. Siguradong pag napapasok dito, matitinik. Ito na ang bunga nito pagka natuyo kumakalob, malaki na kaunti sa malaki sa holen. Ito, itong kalumbibit na ito. Ayan, oh, sa mga hindi pa nakakakilala, tingnan niyo mabuti. Ayan ang itsura niya, tinik-tinik. Ayan ang kanyang puno.